For today's video, ako ay magluluto na naman sa kusina. Pero bago ako magluto, ako iitat. Iayos ko muna itong aking mga plato. Kasi hindi nakaayos. Ayan. Magulo na magulo ang aking kitchen. Ayan. Ah, hi! Ah, hi! Grabe na ito.
Ako naghugas na.
Thank you. Ang galing na maghugas ang baby love ko talaga. Okay. Siyempre, bago tayo maghugas. Ay! Naku, hindi ko pa na ipadala kay ate mo yung tubig doon pala. Nakalimutan ko pa. Wala tayong tubig. Teka nga. Ang dami. Y O Y. Y, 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 Y. Nakalimutan ko ipadala yung... So, may kanin pa naman kami. All I need to do is to ano. Uy. Is to clean my kitchen. Bakit parang madilim yata? Natatakpan ng aking natatakpan ng aking beauty. Maghuhugas na ako. Hello. Bakit ba nawala sa aking sa isipan yung aking tubig? Kasi wala ng water. Ayan ang sinasabi ko. Nag-aksaya ng tubig at wala na palang tubig. Hmm. May isda.
Pwede pa naman yan siguro. Hugasan ko muna dito sa aking kitchen kay mahirap na.